Punta tayo ng Uwajimaya, ha? O gusto mo sa South Center? By GPS mo pa. Papuntang Chinatown. Nag 100% na ba?
97.
Okay. Wala, hindi ko pa pwede kaya gawin eh.
Ha?
Hindi ko pa kayang gawin yun.
Hindi. Lalagyan lang ng ano, bricks gaya ng yung nilagay mo.
Eh, hindi ko nga kayang buhatin.
Ako nga, buhatin ko.
Ano bang mabigat yun? Ano? Sasakit ang buto ko.
May ano naman trailer yung ano, carry.
Kahit na.
Pa isa-isa. O.
Bayaan mo na lang yun.
Iisip mo pa kung saan ka pupunta. Wala, dami squirrel.
Yan na siguro sila ko.
Hindi na. Wala pa. Isang linggo pa. 2 linggo pa lang din eh. Puno na yung condominium ba kaya yan? O townhouse? Ilalagay pa yun. Sarado. Sa umaga wala yan. Tinatanggal. Tapos paggabi na yan, nakatulog na sila.
Parang si ano, parang si Bato. Ganda ng katawan ni Bato. Pahiga-higa lang. Swerte pa pag inabutan natin buhay yan.
Bakit?
Ano na eh. Yung asawa niya, buong barangay ng Dampol. Tama kaya
Pati sa kabilang kalsada.
2016, 17, 18, 19,
3, 7 years.
7 years na siya.
Namatay na daw yung alaga ni Tessa. Kaya bago na employer niya.
Ano ba kanya?
Di pala naka-record yung Martin Luther King na Filipino community tsaka yung
Ito, bago na naman.
ano yung piyesta ron? Ano yung tinda restaurant doon? Yung kay anak ni Matramillo.
Ah, ewan ko na. Pag madalang ka pumupunta rito, dumadaan, wala akong makakalimutan.
Barrio, hindi naman Barrio Fiesta. Otelo Station.
Aso. <laughs>
Otelo Station. Ito mo nga yung bahay na yung kaliwat kanan na yan dati, mga housing. Ngayon oh, mga 1, 2, 3, 4.
Ay, dating property ng boss ko yun eh.
1, 2, 3, fourth floor, mga fourth floor yung mga building dito ngayon.
Binenta niya.
Eh. Dati diyan ko inaatid si Kwan eh. Si Jose, yung katrabaho ko.
Sa Jose Manalo.
Hindi si Jose.
<laughs>
Siya naman may lupa dito. Dati ayaw yung magbahay dito ng mga tao at magulo. 1970, 80s, magulo dito eh. Kasi nga yung mga,
1970s, eh, 1979 ka dumating.
hindi nga 1980s, 79.
Ito, malaki ang pension.
Laking bagay ng 15,000 noon, yung 73.
Sweldo niya, 15,000?
Hindi, 15,000 yung nakuha niyang pera sa pagkamatay niya. Malaking pera na yun noon. Kumbaga sa kawan eh, milyon na yun. Ang value nun. Yung tricycle nga eh, kwan lang eh. Magkano bili namin sa tricycle?
7,000?
Wala pa.
Baka 4,000.
Parang 3-4,000 lang. Isang set ng tricycle. Eh ngayon, magkano tricycle? Pagka maganda-ganda tricycle ngayon, 100. Stainless pa yun.
Hindi nga eh. Ay, ano nga eh, sit down na restaurant kami sa Pangasinan. <laughs> Turo-turo, siyempre may table ka kakainin.
In English lang, para lang na tiga ko pala sila, tiga San Andres Bukid eh, San Andrew.
<laughs> Sit down dinner nga daw sila.
San Andrews Field.
Order ka ng ano, nasa menu.
<laughs> Para naman sinabi ko, my father is a farmer. <laughs> Sa nagtataka sila ko, sila Jim, bakit ako nagpunta rito sa Amerika? Ay, my father is a farmer. Why, you don't like to inherit
The farm.
the farm? No, the farmer in the Philippines is the one of the poorest people in the world. Not like here.
Kako, kung kailan na go na sila, saka
Farmer ka ako sa Pilipinas, poorest. Poorest worker.
it's not even their land. <laughs>
Eh, sa amin, binubuwisan lang yun eh.
Eh, kaya nga.
Akala nila pag farmer, parang kamukha dito.
Di, may kinukwento nga si Kuya Joboy eh. Sa Nueva Ecija, nagtitinda kami ni nanay ng ulam, ng fresh fish, sabi niya. Mahirap ng buhay noon. Ako, wala pa ako noon, no? Ako sa kasi nanay, nagtitinda kami. Ikaw, wala pa noon. Hindi naranasan ni Toto yun, ni Kuya. Sabi, hindi mo kako alam yun.
Yan, naranasan ko yung magtinda ng mais, sitaw, talong.
Ako, naranasan ko yun sa bahay. May tinda, basta may garapon na ako, jar. Ako, ay sisimulan ko na lagyan ng mga candy-candy sa bintana lang na. Mahilig ako magtinda, saka magbayan sila ng mga damit. Kukolektahin ko na, nawawala yung mga tao.
Ang dami nito oh. Kasi yung station yan eh. Kaready na ito doon sa station yan eh.
Eh, ano na yan eh, opisina na.
Hindi, mga kanya, mga condominium sa taas.
Oh, sa itaas, pero sa baba, opisina na ng ano na, na train. Tuwing, oo nga naman, tuwing sa maniningil ako, wala yung mga tao. Pangako ng pangako, na ako. Dalaga pa ako noon. Tapang-tapang mo, eh, hindi ka naman taga roon. Eh, kako na, may utang sila, nagtatago sila sa akin eh. Pangako ng pangako, hindi naman nagbabayad.
Kasi ang mundo bilog, yun ang tandaan mo. Tao bilog, ang mundo bilog. Bilog. Oo. Yan ang tatandaan mo, ang mundo bilog. Malamang ito, mga hindi magtatagal yung building na luma na. Pero baka i-keep yan ang mga building na luma.
Matibay yan eh, bricks eh.
Hindi, kasi mga kanyan eh, mga para sa landmark eh. Oh, isa-isa lang ang paraan, hindi dalawa.
Kaya nga pinagbigyan ko yun eh.
Hindi nga yung isa.
Ay, gago yun.
O for lease, no? Mataas na siguro renta, kaya ayaw na nang umuupa. Maganda pa eh. Maganda pa yung building na yun eh.
Hindi re-remodel yun.
Lilinisin lang yan, tsaka yung layusin ng loob eh.
Ito talagang built from the bottom.
Punta ng Bellevue, papunta ng Northgate.
Malaki yung sweldo niya, pati Sunday, nagtatrabaho din. Ito, malaon na ito, bebenta na yan. Tagal na yan. Maliit pa ako, nandyan na yan.
Dati dito yung restaurant kinakainan namin.
Wala na. Ito, ano pa lang ako, 6 years old na nandyan na yan.
Pagka inimbita nila, Lami nila, yung mga Vietnamese, Laos eh. Pagka inimbita nila si Jerry Chijo, eh, tinatawag din ako sa itaas. Sinasama nila ako dyan kumain.
Di ba kumain na tayo dyan?
Sabi ng dalawa yun.
Kanya-kanya kayo.
Hindi, sila nagbabayad.
Ah, talaga?
Oo.
Maski nagbibigay ka, ayaw nila.
Ayaw. Hindi, is, yung pa nila, yung grupo nila. Kasi yung mga yun eh, pagka may kailangang starter, alternator, ako gumagawa ng paraan sa kanila.
Ah. Ayun, dalawa.
Sila Jerry, anong malay nung gumawa ng alternator? Hindi, router at...
Pero nililibre din nila.
Eh, kasi supervisor nila.
Ah.
Lahat ng mga Vietnamese na yun. Pagka ko sabihan ko si Jesse, "Jesse, fix this one for my friend." <laughs> For my friend downstairs.
<laughs> Hindi nila alam.
Hindi, alam din na, malalaman din naman ni Jesse na o kaya si Jose. "Jose, help me, Jose." Kasi pag may kailangan din naman sila sa akin.
Ginagawa mo.
Ano ba, may starter. I go bring it to me, I'll fix it. Pag sinabi, my car, my brother-in-law car. Panay kamag-anak din naman nila. Hindi naman sila nasisira ng starter, panay kamag-anak. Makakakunin, negosyo na ng mga ito. Kaya pagka merong nagpagawa sa akin ng alternator, eh, sila Jose, o kaya si Jesse, sila pinapagawa. Kasi pag humiling din naman sila ng mga starter, eh, sige ka ako, you look for core. Ganitong numero, maghanap ka ng core.
Dito na ba? Ay, mali.
Ay, ito rin dito. Parang may masingitan tayo dito. Ay, ano na rin sa mo yan?
Nakakapamasyal pa.
Hindi natin singitan, sisingit. Ito mo,
Ay, doon pa.
ayan, diretso. Kasi dito, tingnan mo, $14 na kagad, ha? $14 ang 2 hours.
Isang oras. 2 hours na.
Early bird. Pagka weekend, 14 na.
Oh, may mga ano, sale.
Ayan, kaliwa ka dyan. Ay, yari na siguro yung kwan. Yari na siguro yung elevator. Oh, sira pa rin ang elevator. Hindi na pinagawa.
Pak.
Ayan o, meron sa unang-una. Ay, hindi ko pala yan. Disable. Ay, lalim siguro tayo sa basement.
Saan tayo?
Sa basement.
Ayun, isa.
Ayun eh.
Kaya lang kinuha ng ano eh. Yung van. Dito.
O, kanan. Sa basement ka na pumunta, may hagdan naman doon. Ayan, meron na rito sa kanan.
Asan ba ano?
Din sa kanan. Kahit maluwag ang parking, ano.
Saan ba elevator dapat?
Ayan doon, elevator.
Doon tayo. Saan yung stairs?
Oh, ayan. Eh, doon sa tabi ng elevator, sigurado yan. Ah, kaliwa.
Dito, sarado.
Kaliwa yan.
Dito tayo.
Pwede. Kaya mahal kaya ng parking yan. Ayan, ayan. Ito, dami pang parkingan dito sa... Dami pang parkingan dito. Ayan ang elevator. Uwajimaya. Pamilit sa Uwajimaya. Uwajimaya. Bawal ang cart doon.
Ha?
Bawal ang cart sa kainan.
Iwanan natin doon.